Diyos marhay na aga, and for today's video nga, mga mare, bale may lakad nga kami ni Puso at araw nga ito ng Sabado. At dahil day off ko nga, ilang linggo ko na nga rin po pinag-iisipan at ako'y nayayapot na nga din sa itsura ng aking buhok. At nung last ngang nagpa-rebond ako is 6 years ago, kaya hindi ko naman nga inulit-ulit. Sapagkat nga ang aking buhok ay, Diyos ko po, ay imbis sa pakapal ay panipis na yata na ng panipis. At fast forward na nga po, nandito na kami sa San Pablo at wala nga kami maparkingan doon sa parlor na aking pupuntahan. Kaya nagdesisyon na nga lang po kami na dito na lang kami sa simbahan mag-park. At dahil alas 12 na nga po ito na tanghali, ang aking si Puso daw ay nagugutom na. At bago pa man magreklamo nga sa akin, aking inaya na dito sa Mang Inasal. At bali pagkatapos nga namin mag-lunch, kami dumiretso na din agad doon sa aking parlor. Anyway, mga mare, ako nga medyo nahiya dito sa mga tao dito at ang aking si Puso ay nay po, nakitulog pa. May afternoon nap nga yan, parang bata lang. At 3 years ago na nga po nakakaraan nung aking pinakulayan ng aking buhok. Kaya naman iniiwas ko na nga siya sa rebond, kaya ang ipapagawa ko nga rin po ngayon ay ipapatreatment ko na lang. At pagkatapos nga, mga mare, eto na yung aking kaitsuran. Abay, gumanda rin naman ng konti. Dumiretso na nga rin po pala kami sa grocery para makapag-grocery ng kauntian. At pagkatapos nga po namin mag-grocery, aking inaaya na si Puso, kaso ang problema ay ayaw pang umuwi at kami daw ay maglakad-lakad na muna dito at tumingin-tingin. Ang siste nga lang, mga mare, inaya niya ako dito sa Japan Surplus. O ayan, nakakita nga ako nito. Muntikan ko na nga rin yan mabili. Hala, ako'y nabudol. Eto na nga po yung aking tiningnan. Pagkakita ni Puso, sabi daw ay maganda. Ako naman itong si Uto-Uto. Ayan, nakipagtawaran. Bale, 10,500 nga daw yan. Ay, nakuha ko na lang ng 6,000. O, tapos ako'y nakapag-withdraw ng wala sa oras. Ayan nga si Puso, magkakabilihan na talaga at nag-fill up na nga ng form. Habang ako nandito sa upuan, iniisip ko pa rin talaga baga kung ito nga ay kailangan ko. At isa pa nga rin po ito sa inupuan ko, inay, pagkasarap umupo. Ay, Diyos ko po, medyo may kamahalan ngang taglay. Ayan, medyo <laughs> nabawasan yata yung aking kaba. At inabot na nga rin po kami ng malakas na ulan. At habang ang nagkukukutkot itong aking si Puso, aking inaya na. At baka naman ay makapabili na naman ng kung ano baga dyan. At may mga tinitingnan pa. Anyway, mga mare, napakasulit din talaga pala mamili dito. Grabe, ang gaganda ng kanilang mga furniture na itinitinda. At dito nga ako napasubo sa isang cabinet na ito. Ayan, may nakapatsi na nga na sold. Talagang walang atrasan na nga ito. At sa laki nga ng chest type drawer na ito, siguro naman hindi na nga ako mamumroblema sa aking mga lalagyan. Ang tanging poproblemahin ko na nga lang, mga mare, kung paano ko nga iuuwi ito. Anyway, mga mare, bumaba na nga rin po kami agad at pagkakita nga namin, grabe, ang dami pa rin nilang paninda doon sa ibaba. At nung unang tingin ko nga dito, eto yung balak kong bilhin. Medyo may mga scratches nga lang siya at Tapos, hindi ko malaman, pero talaga yung paningin ko nga po dyan, mga mare, ay 6-seater yan. Pero bakit daw 5-seater lang? Kaya yun nga, nagbago yung isipan namin na bilhin. May mga gusto pa nga rin ako, mga mare, bilhin doon sa ibaba. Talaga naman pumupuso pa rin yung aking mga mata. Eh, ang problema ay medyo malasa nga rin po talaga ang mga presyo. Paglabas nga din po namin, ayan, medyo tila na nga yung ulan pero may baha pa nga rin nga po dito sa harapan. At halos inabot na nga rin po kami ng dilim sa daan. Yun lang naman po for today's video. Salamat sa inyong panonood. Hanggang sa susunod, mabalos.